Mga Franny, 27 days old na ang ating mga puppies at malapit na silang ma-rehome, mga ka-Franny. Mami-meet na sila ng kanilang owner. So ito, mga ka-Franny, oh, si Baby Barberan. So yan, mga ka-Franny, painumin na natin sila ng gatas at umiinom na, mga ka-Franny. At ang next nating ipakilala, mga ka-Franny, si Baby Sheng. Yan, mga ka-Franny, oh, si Baby Sheng, mga ka-Franny, malakas na rin uminom ng gatas. At next, mga ka-Franny, si Baby Dait. Yan, pure black po si Baby Dait. At si Baby Dait, mga ka-Frenny, ay umiinom na rin po ng gatas. At ang next natin, mga ka-Frenny, si Baby Maikang. Yan, mga ka-Frenny, oh. So lahat po yun ng nauna ay baby girl lahat. At ito, mga ka-Frenny, umiinom na rin po siya ng gatas. So yan, mga ka-Frenny, malakas na po yung ating mga puppies. And next, mga ka-Frenny, ang ating ipakilala, ang nag-iisang lalaki sa lahat, si Baby Lucas. Yan, mga ka-Frenny, si Baby Lucas at umiinom na rin po ng gatas, mga ka-Frenny. At itong isa, mga ka-Frenny, nagwawala. Mukhang bitin pa sa pag-inom ng gatas. Dahil nabitin ang ating mga puppies, mga ka-Frenny. At ito, yan. O, tingnan niyo, mga ka-Frenny, pinakawalan natin. Nagsipag-agawan na sila. Grabe yan. Ito, mga ka-Frenny, oh, photo, video, picture sila. Yan, ang cute-cute ng ating mga puppies. At bukas, mga ka-Frenny, ay magkakain na sila ng dog food. Kasi by November 25, ipamimigay ko na.